Hello mga Mima! Gusto ko lang i-flex tong nabili ko sa online shop. Ngayon kasing araw na to, dumating yung order ko. Ang cute kasi ng mga design niya at ang kapal pa ng mga tela. Canadian cotton pala to guys. Pag bumibili pala ako ng sapin sa kama, ay hinahanap ko ay mga Canadian cotton. Bukod kasi sa mura na, ay matibay pa. Hindi siya kagaya ng ibang murang punda or sapin na pagkatapos mong labahan ng ilang beses, eh mapupunit na. Kaya kung gusto niyo bumili ng murang sapin guys, pero subok na matibay, hanapin niyo ang Canadian cotton. Marami rin silang iba't ibang design na ang cute at ang gaganda. Kagaya nitong mga na-order ko. Umorder pala ako dito ng three in one bedsheet. Yun po yung bedsheet na may kasamang dalawang punda. At kumuha din ako ng dalawang kumot. Ang cute, diba? Tignan niyo to guys. Oh. Super cute ng design niya at matibay pa. Kaya kahit maghilaan kayo dyan ng katabi mo ay hindi mapupunit yan.
What? Ayaw, di ma.
Double size pala ang ganito kalaki guys. Tingin ko naman kasi double size yung aming higaan. Dalawang set lang muna ang inuna ko. Matagal pa naman kasi kami lilipat dito. Parating na rin kasi yung isang in-order kong kama. Kaya kinailangan ko rin umorder ng sapin ng kama. So hanggang dito na lang muna guys. Bye-bye!